TV.
Ay, thank you, Lord.
Hindi ako si Lord, si Willie ako.
<laughs> Kuya Will.
<laughs> Hello, magandang gabi!
Magandang gabi po, Kuya Will. <laughs> Ay, thank you, Lord.
Pwede bang pakilakasan mo yung volume ng ano mo?
Natawagan ako.
Pakilakasan mo yung volume ng cellphone mo para madinig kita. Medyo mahina. Yan.
Ayan ang lakas na, Kuya Will.
Okay, magandang gabi sa'yo. Ano pangalan mo?
Rowena Delphine po, Kuya Will.
Rowena Delphin. Magandang gabi. Nasaan ka ngayon, Rowena?
<laughs> Sa Oman po, Kuya.
Oman. Nasa Oman. Magandang gabi sa mga tiga-Oman. Oh, umiiyak na.
Thank you po.
Okay, matagal ka na ba niyan sa Oman?
Opo, mag-aanim na taon po, Kuya.
6 na taon ka na dyan bilang isang
Isang katulong, Kuya.
kasambahay ka. Kailan ka huling umuwi dito sa atin, sa Pilipinas?
Noong 2018 po.
2018. Hindi, ilang taon ka nang wala dito? 4.
Mag-aapat na taon po.
4 na taon na. Kamusta naman ang buhay mo dyan sa Oman bilang isang kasambahay?
Opo. Ano mabuti, pero ngayon parang nahihirapan na ako, na-stress na ako, Kuya.
Bakit?
Ano, kasi yung amo ko, ano siya, mahirap na siya.
Oh, huwag ka masyadong... Hindi.
Mahirap na siya, Kuya. Tapos, laging delay yung sahod ko.
Okay, ganito. Huwag ka masyadong muna mag-comment, ha. Baka, hindi ba hindi maganda yung feedback mo sa amo mo, ha? Kasi diyan ka pa nakatira, ha? Huwag kang magsasalita ng hindi maganda sa amo mo, ha? Okay?
Opo.
Kung meron kayong mga reklamo, meron naman tayong, ano dyan, ha? Embassy, ha? Pero dito, wag, baka may mga nanonood, eh, ha? Ingatan mo yung sarili mo. Okay?
Opo, Kuya.
Okay. So, 4 na taon ka na hindi nakakauwi sa ating mga kababayan. Ay, sa iyong mga anak.
Kuya?
4 na taon ka na hindi nakakauwi sa mga anak. May anak ka ba?
Opo, dalawa.
O sige. Tiga saan ka ba dito sa atin?
Sa M'lang North Cotabato po, Kuya.
Ako, Diyos ko.
Ano, fourth year college yung ano ko, panganay, at saka grade 8 yung dalawa ko.
O sige, baka may pagkakataon, nanonood sila. Kamusta yung mga anak mo, mga mahal mo sa buhay sa Cotabato?
Nanonood sila, Kuya, nanonood sila ngayon.
Okay, batiin mo, batiin mo.
<laughs> Hello, Pang. Pang, natawagan ako ni Kuya, Pang. <laughs> Anak! Anak, natawagan ako ni Kuya Will. <laughs> <laughs> Nagsabi kasi sila sa akin na mag-download daw ako ng Flex app. Ayun, sinunod ko naman, kuya. Tapos nag-ano ako, sakaling tumitingin ako palagi para matawagan ako ngayon. Ngayon sa awa ng Panginoon.
Ano gusto mo sabihin sa anak mo, sa asawa mo?
Wala talagang imposible sa Panginoon. Pang, huwag kayong mag-alala. Ama, kahit na-stress ako dito, kakayanin ko kasi andyan ang Panginoon. Ah, mga anak! Kuya, andito na si Mama, natawagan na. <laughs> Natawagan na ako ni Kuya Wil. <laughs>
Okay, Rowena, naintindihan kita, no? Naintindihan ka namin. 4 years ka din nakauwi, tapos mahirap. Basta importante, so hindi ka ba nasusweldohan?
Hindi pa, kuya.
Ilang buwan na?
Dalawa, dalawa po.
Okay. O sige, huwag ka na umiyak. Ayan, may padadala ako sa mga anak mo. Eto, meron kaming ito. Bigay ng Flex TV, isang smartphone para nakakapag-usap kayo.
<laughs> Thank you po, Kuya Wil.
Tapos para may pera sila, alam ko na wala ka na papadala, 2 buwan na. Eto, meron kayong 20,000 cash.
Thank you, God. <laughs> Thank you, Kuya Wil. Thank you po.
Sige, dadagdagan ko to. Dadagdagan ko to ng 5,000, gagawin ko 25,000. Ha?
Wow, thank you po, Kuya Wil. Thank you po.
Kasi hindi ka pa pala sumusweldo. O Rowena, meron kang 25,000 cash, meron kang smartphone para sa mga anak mo rito, 2 months kang di sumusweldo.
Thank you po, Kuya. <laughs> Kuya, maitanong lang po ako kasi daming nagpo-post dito sa Flex TV na kagaya kong OFW na yung napanalunan nila, hindi daw na ano sa kamag-anak nila.
Ah, hindi, pinapadala yon. Baka lang, baka nanloloko lang sa'yo. Pinapadala yon. Huwag kayong mag-alala, padadala to. Kamukha nito, padadala kagad to. Ha? Pinapadala yon.
Thank you, Kuya Wil. Thank you, Lord.
Siyempre, hindi ganun kadali eh, ha? Kasi meron ding cellphone. Siyempre, hindi to po pwedeng ipadala kagad kasi,
Ang kuya, yung asawa ko at saka anak ko lagi ding nagsisilpi dyan sa'yo na sana maano mo sila. Sila nagsabi sa akin na, Ma, mag-ano ka, ma, mag-download ka ng Flex app para makaano ka kay Kuya Willie. Yun, nag-ano ako dito.
oh, ayan. Ano oras ba ngayon dyan sa Oman?
Ano kuya, 3:40 ng hapon.
So ikaw, may inaalaga ka bang bata dyan?
Opo, 5 po kuya.
Naku. O sige, sana makauwi ka ba ngayong Pasko? Makakauwi ka ba?
Sana nga, gusto ko nga mag-uwi kuya. Ticket na lang hinihintay ko sa amo ko kasi lagi na lang siyang pangako ng ticket ko. Hindi, ang sabi niya, wala daw siyang pera. Wala daw siyang pera ang pambili ng ticket ko. Tapos ng kontrata ko noong 2020, pero lagi kong sinasabi sa kanya na bilhan ako ng ticket, hindi ako binibilhan. Lagi lang pangako ng pangako.
Kung ganyan, siguro may papatulong ka sa ating embassy dyan. Medyo ibang sitwasyon. Alam mo naman ako, ang pakay lang namin ay mapasaya kayo, makatulong sa abot kaya namin.
Opo, kuya.
Pero yung mga ganyang bagay, syempre, hindi ko masyadong, wala akong alam sa ganyan. Pero huwag ka mag-alala, at least nadidinig na yung boses mo ngayon kung may nakikinig, di ba?
Opo, kuya. Salamat, kuya.
Pero huwag kang mag-iingat ka dyan, ha? Huwag kang magpapakita ng masama loob mo. Siyempre, kailangan makitungo ka pa rin. Huwag kang mag-alala, magdasal ka lang at makakauwi ka din, ha?
Thank you po, Kuya Wil.
O sige, mag-ingat ka dyan, Rowena. Itong 25,000, papadala namin sa mga anak mo at itong cellphone, ha? Mag-ingat ka dyan at magdasal ka, okay?
Thank you po, kuya. Salamat po, kuya. Opo.
Sige, ingat ka.
Kayo po, kuya.
Bye-bye.
Magpalakas po kayo.
Bye-bye.
Bye-bye po, kuya. Sama all, sana all sa All TV.
Okay, thank you.